Hi, good morning po mga paps. Tayo po ay uh, tayo po ay magluluto ng paksiw na bangus. Atin po naman iibahin yung ating uh, style sa, na sangkap sa ating pagluluto ng uh, paksiw na bangus ang ating uh, lulutuin.
Wala na yung wala. Close, close na. Wala, wala nga yan, Obi.
Uh, nandito na po yung ating mga sangkap na ating uh, mga ilalagay. Andito na po yung ating uh, sibuyas.
Sabihin mo kay Daddy.
Ito na po yung ating luya.
Daddy.
Ang ginawa ko lang sa luya, dinikdik ko lang para maganda yung katas niya. Ito naman po yung ating ihahalo ay talong. Tapos mayroon akong sitaw. Mayroon po akong uh, kalamismis, palang, kung tawagin sa Ilocano, palang. Ito po yung ating ilalagay. Hindi po ako gagamit ng ampalaya.
Ano? O, bumili ka doon.
Talong lang po at kalamismis, saka ano yung ating gagamitin, sitaw. Ito na po atin na po sisimulan. Mayroon na po na rin dito yung ating uh, bangus. Tapos may sili na po tayo dito na siling haba.
Tsinelas.
Ito po, ilalagay ko na po yung ating bangus sa ating uh, kaldero. Yan. Yan. Lalagay na po natin, ganyan. Yan. Ayan. Ngayon, ay ilalagay ko na rin po itong luya. Isabay na natin. Ayan, luya. Ilalagay na rin po natin itong sibuyas. Sabay-sabay na po.
Hindi mo sasakyan ha.
Ayan. Ilagay na rin po natin itong sili. Siling haba. Ayan. Tapos, lalagyan na po natin siya ng suka. Ito po yung ating suka.
Ano?
Ayan. Ayan, linagyan ko na po siya ng suka. Ngayon, atin na po siyang uh, pakukuluan. Ayan. Ayan na po.
Te, dalawa nyo na, te. Sampu ba yan, te?
Ayan, sinindihan ko na po yung ating kalan.
Magkano po yung Oreo? Sige, dalawa nyo na, te.
At ating po tatakpan ng ating niluluto.
Tara na.
Ayan, laki ng takip para sureball. Ayan.
Kaya ito.
Ito naman yung ating uh, ating uh, uhugasan yung ating uh, gulay.
O, hugas ka dun kamay pa, pa- before ka kumain. Go wash your hands.
Mag-
P U
Ito na po,
Oy, wait
R S
ilagay na po natin yung ating mga gulay.
lang, ulit. M.
M N O
Oh, ulit pa, ulit pa.
N N
M, L, M. Pag tatlong leg, sabihin mo.
M
Pag tatlong leg.
Lagyan po natin ng, lagyan po natin siya ng uh, namnam.
M
All three in one seasoning.
N
Lagyan po natin ito para lumasa siya.
O
Para malinamnam yung ating
M. Ah, sige.
paksiw.
Wait lang.
U R S T
L, M, N, L, M, N,
L
Ayan, linagyan ko po siya.
L, M,
L M
Tapos,
N, M, N,
N N N
ayan lang natin siya.
N,
Ayan.
N N M
N, M, M, N.
Ngayon, ilalagay ko na po itong ating talong, gulay.
Ito.
M
Ito, ilalagay ko na po sa ibabaw natin. Ayan.
N
Uh, ganyan sa ibabaw yan.
L N
Ayan.
O P Q
Huwag po natin hahaluin. Ganyan lang siya.
Oo, random.
Ayan.
Random. Random letter.
Tapos, ganyan lang na natin.
Ano to?
Takpan lang po natin. Ayan.
Ito.
L
Ito.
Hinaan lang natin yung
N
Ito.
apoy. Ayan.
K
Ito.
Natin ang ating uh, pinapaksiw.
Natawag. Ano ba to?
Yan. Ganyan lang po siya. Nasa ibabaw lang po siya. Huwag natin hahaluin. Kasi po yung ating isda po ay madudurog. Kaya yung ating gulay dito lang po sa ating ibabaw. Atin pong titimplahin na kung anong lasa ng ating paksiw.
Gina. Basa.
Ah, ayos.
Yeah.
Masarap ang lasa.
Ito.
E
Kaya, lagyan po natin siya ng kaunting
N U
Q.
mantika para malinamnam.
U L F
Ayan, lagyan po natin siya.
G K
Ayan, ganyan ako magpaksiw. Nilalagyan ko ng kaunting mantika yan. Ayan, oh, oh, ito yung sabaw niya talagang
E U
yun, oh, Hayaan lang po natin siya na kumukulo para maluto yung ating gulay.
W.
Yung ating uh, uh, pinapaksiw.
W.
Check po natin kung okay na po yung ating gulay. Wala pa.
Broom.
Matagal po maluto yung ating gulay, mangyari po ay ang sa ating suka. Kaya hanggat uh, lumiliit yung kanyang sabaw, lalong sumasarap po yan. Yan. Dagdagan natin ng kaunting uh, suka kasi parang kulang yung kanyang asin.
Time's up. Uy, adobo na ba? Really? Sinasayangan mo lang oh. Ano to, Li? Ano to?
Kaya lang po natin siyang uh, matuyo ng kaunti yung kanyang sabaw para
O N L A
na, para maganda po yung ating paksiw.
I.
I I E
Para lalong sumarap. Kunti lang yung matitirang ating uh, sabaw sa ating paksiw.
Y C C A E K E K B
Yan. Kaya alam po natin na kumulo yung ating uh, linuluto.
I.
I I
Mamaya i-check ulit natin. Ito po ating pong uh, check yung ating paksiw.
I.
Tikman po natin ulit yung kanyang.
Alam mo lang, alam mo spelling nun? Oli Billones, Oli City Billones Pogi. Naman. Uy, yung pinapa-spelling ko sa kanya.
Ah.
Eh, ganyan lang oh. Eh, alam mo yung kalat-kalat.
Ayan na po, luto na po yung ating uh,
May ano.
Ano kasi ganun, oh?
uh, ito na po, luto na po yung aking nilulutong uh, paksiw na bangus. Uh, hanggang dito na lang po yung aking uh, pagluluto.
I-remix ko kasi.
Sana huwag niyo pong kalimutan i-like, i-share, subscribe yung aking channel. Papa Nards. Bye-bye po.
Net, cellphone ko, net, dala mo?